Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa usapin ng pera, lalo na kung may humihingi ng tulong kung may lalagyan siyang kapital na negosyo. Talagang iwasan ang pakikipag-usap sa usaping pautang, pero may masaya kang enerhiya ngayong araw, kapag kasama ang pamilya, at ito ang susi upang mapanatili ang kaginhawaan at kasiyahan ng isipan, sa iyong tahanan. Maganda ang agos ng swerte kaya't iwasan munang magpatuloy ng bisita sa pamamahay. Sa iyong trabaho ay mas maging malinaw ang iyong sasabihin ng malihis ka sa suliranin, dahil ang maging matapat ay pag-asenso sa trabaho. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number thirty-five, number nine, number forty-four, number twenty-six, number eighteen. Taurus, ang pahiwatig ng araw na ito ay pagpapanatili ng katahimikan ng loob. Kung may deal ay makakagawa ka ng maayos dahil buo ang loob ng maayos na pamamaraan. At maaaring magkaroon ng hindi pagkakaintindihan lalo na kung may pag-uusap ukol sa pera kasama ang mga kapatid. Makabubuting isama ang mas nakatatanda kung may balak na pagnenegosyo. May ideya siyang makatutulong sa ikakatagumpay ng iyong ideya, at sa pera, maganda ang daloy kung ito'y ginagamit sa pag-unlad at hindi sa pagbibigay sa hindi siguradong tao. Sa pag-ibig, ang pagiging maunawain, ang makatutulong sa masayang ugnayan at para magkaroon ng sigla, ang gabi, ng pag-iibigan, sa trabaho, piliin mo kung sino ang pagkakatiwalaan mo, para ang mga nasasabi mo ay hindi na lumabas sa iba, nakala nila ay nagmamahusay ka sa trabaho. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number twenty-eight, number seventeen, number forty, number three, number twenty-seven, at number fourteen. Gemini, ngayong araw ay bukas ang pinto sa maliitang negosyo. Kung may imbitasyon ka sa mga kakilala, ay iyong bigyan ng pansin dahil may posibilidad ng magandang pagkakakitaan na makakatulong sa iyo. Ngunit mag-ingat sa mga taong mahilig sa shortcut, at pangakong okay ang gawon na malaki ang kikitain, ngunit walang tiyak na resulta. Sa tahanan, huwag muna tumanggap ng bisita upang mapanatili ang dalisay na enerhiya sa pamamahay, na nagpapasigla sa pamilya.
Sa pangarap na negosyo, isama sa plano ang minamahal, dahil ang pagbibigay mo ng tiwala sa kanila ay nagdadala ng swerte sa inyong mga gagawin. Sa trabaho, maganda ang takbo ngayong araw, ngunit umiwas sa mga taong mapagmataas na maaaring maging tukso sa damdamin at problema sa hinaharap. Laging mag-ingat at focus sa mga gagawin sa dapat na trabaho. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number thirty-six, number twenty-two, number eleven, number nine, number twenty-eight, at number twenty. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ay tumutok sa katahimikan ng damdamin. Kung may hinanakit ka sa miyembro ng pamilya, huwag mo na munang ibulalas. Ang panahon ngayon ay mas mainam para mag-obserba at makinig. Iwasan ang labis na drama sa pakikipag-usap lalo na kung may kinalaman ito sa mga responsibilidad sa tahanan. Sa pera, hindi ito ang tamang araw para gumastos sa bagay na luho o hindi mahalaga. Ang pagiging praktikal ang magiging susi ng araw. Sa trabaho, may makakausap kang maaaring magbigay ng bagong ideya, ngunit hindi mo kailangang magmadali sa pagsunod. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number sixteen, number eleven, number eight, number thirty-five, number twenty-two, at number forty. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay tungkol sa pagbibigay at pagtanggap ng respeto sa kapwa. Kung ikaw ay isang lider o tagapangasiwa, piliin mong makinig sa mungkahi ng mas bata o mas bago, dahil may taglay itong solusyon na hindi mo inaasahan. Sa transaction naman ngayong araw, ang pagiging mahinahon ang dapat na gawin ay may lalabas mo ang tunay mong katalinuhan ng okay ang resulta ng iyong ginagawa, at sa tahanan, maganda ang daloy ng araw kung gagamitin sa pag-aalaga ng mga kasapi ng pamilya lalo na kung may maislan ang kalagayan. Sa pera, magandang pagkakakitaan ang isang bagay na dati mo nang pinagkaabalahan. Sa pakikipagrelasyon, iwasan ang mga salitang parang paninisi, at unawain ang katahimikan ng taong malapit sa iyo. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number three, number twelve, number twenty-seven, number fourteen, number thirty-six, at number nine.
Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ay linawin ang mga usapang may kinalaman sa dokumento, obligasyon, at kasunduan. Kung may papipirmahan sa iyo o may kailangang tapusin sa legal na bagay, basahing mabuti ang bawat detalye. Iwasan mong ipagpaliban ang mga gawaing matagal mo nang dapat nabigyan ng aksyon. Ngayong araw ay tamang panahon para ayusin na ito. Sa pera, huwag magpadala sa mabilisang desisyon, at may senyales na bagong may lalapit na deal, pero hindi lahat ng alok ay dapat na iyong tanggapin kagad, bigyan ng sapat na pag-aaral muna, at sa tahanan, simpleng masayang mga salita ay ayos ang magdadala ng ginhawa sa buong paligid sa tahanan na nakakaipon ng good vibes sa bawat pamilya. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number seventeen, number six, number twenty-eight, number thirteen, number thirty-nine, at number twenty-three. Libra, ang pahiwatig ngayon ay tungkol sa pagpapanatili ng balanse sa oras at responsibilidad, dahil kung nasa ganoon kang sitwasyon, ay magagawa mo ang mga plano mo ngayong araw ng maayos, at may posibilidad na mapagod ka kung sakaling ikaw ang laging umaako ng gawain, kaya ngayong araw, matutong humindi sa mga bagay na labis na kumakain ng iyong lakas. Sa iyong tahanan, mas mainam ang tahimik na pakikitungo sa bawat isa, upang hindi masira ang kasalukuyang daloy ng swerte. Sa pera, may maliit na suliranin, nakagipitan ang senyales kung mabilis kang hingan ng tulong ng mga kamag-anak o kaibigan, dapat kang maging masinop ngayong araw. Sa trabaho, hindi kailangan sa iyo ang makipagpaligsahan, basta tapusin mo ang mga gawain ng maayos, at makikita ng mga mata ng mataas ang iyong kagalingan sa trabaho. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number fifteen, number nineteen, number twenty-one, number thirty-two, number ten, at number twenty-six. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ay maging maingat, at alagaan ang mga sikreto mo at huwag ka agad magkwento sa kahit sinong kausap ang mga plano mo na gagawin. Dahil doon maalagaan mo ang iyong isa sa makakagawa ng pag-unlad pa sa iyong pamumuhay.
Dahil maaaring may taong mukhang interesado ngunit hindi totoo ang layunin para sa iyo na makasama ka, mas mainam kung ikaw muna ang mag-isa sa mga hakbang at desisyon na kasama ang konsulta ng minamahal. Sa tahanan, may magandang enerhiya sa pagluluto o pag-aalaga ng halaman, gamitin ito upang mapanatili ang sigla ng loob ng pamamahay, ay sa paligid, sa pakikipagrelasyon, umiwas ka muna sa pagbibigay ng pagseselos sa simpleng usapan, baka maging dahilan ng isang suliranin sa pag-iibigan ng hind mo inaasahan. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number twenty-four, number sixteen, number twenty, number twenty-five, number thirty-three, at number seven. Sagittarius, ang pahiwatig ng araw na ito ay palayain ang sarili mula sa pressure ng mga hindi mo naman responsibilidad. Dahil pag hindi mo pinalaya ay makakagulo sa iyong mga plano, sa mga deal o iba pa na magagawa, at may ilang taong palaging nakaasa sa iyo, ngunit hindi marunong magbigay ng tulong kapag ikaw ang nangangailangan.
Panahon na para piliin mong unahin ang sarili, at pansamantalang putulin ang labis na pag-aalaga sa iba.
Sa iyong pera, maaaring may manghingi ng tulong pero dapat mo munang isaalang-alang ang sitwasyon mo tumanggi, kung dapat wala naman sila magagawa kung hindi naaayon sa iyong kalooban. Sa tahanan, linisin ang lugar na matagal nang hindi naayos, may swerteng maibibigay ito kung iyong maglilinis at magagawa ng maayos na. Sa trabaho, iwasan ang makipagsabayan sa chismis, o usapang walang saysay na usapan, dahil baka suliranin sa gawain ang iyong makuha. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number two, number thirty, number twenty-four, number thirty-one, number twelve, at number forty. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ay tungkol sa disiplina sa sarili, lalo na pagdating sa usaping transaction sa ibang tao at maging sa kamag-anak, dahil doon mo makikita ang tunay na dapat mong samahan, at may pahiwatig na may pagkakataong may mag-aalok sa iyo ng panibagong gawain o extra income, ngunit kailangan mo munang pag-isipan ito ng mabuti bago tanggapin. Sa trabaho ay focus lang sa buong araw, at mas naaayon ang maaga ang makapasok, nang makaiwas sa mga hindi inaasahang problema. Sa pagmamahalan naman, ay ipakita sa salita, at malambing na ugali ng lalong sumigla ang good vibes ng kasaganahan sa pag-iibigan, at sa pera, huwag ipilit ang hindi kaya para lang may may pakitang maganda sa iba.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number ten, number twenty-five, number thirty-three, number five, number twenty-one, at number sixteen. Aquarius, ang pahiwatig ng araw na ito ay may kinalaman sa pag-unawa, hindi lamang ng bahay kundi pati ng mga taong nagbibigay ng bigat sa damdamin. Dahil kung magiging maunawain ay mabibigyan mo ng naaayon na solusyon ang mga bagay na biglaang dadating. At iwasan muna ang mga usapan na pwedeng mauwi sa hindi pagkakaunawaan ngayong araw, para ang buong araw ay walang maging bad energy, at may posibilidad din na may bumalik mula sa nakaraan, na gustong humingi ng pabor. Pag-isipan mo ito dahil baka hindi totoo ang intensyon. N S A iyong pera, ay may ideya kang darating na makatutulong sa pagdagdag ng kita, ngunit huwag itong ibulgar kaagad sa kahit kanino. Sa trabaho, maganda ang takbo kung hindi ka papasok sa mga diskusyon ng iba. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number seven, number thirteen, number twenty, number thirty-four, number two, at number twenty-nine. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ay malinaw, iwasan ang pagiging emosyonal lalo na sa usapin ng pera at relasyon. Maaaring may magbago sa ugali ng isang taong malapit sa iyo na makaapekto sa iyong desisyon, kaya manatiling relax at kalmado ang isipan, at huwag pabigla-bigla sa mga isasahot mo para ang sasabihin mo ay tunay na siya ang mahihiya.
Kung may balak kang gastusin para sa bagay na hindi mahalaga, ipagpaliban mo muna, dahil may pagdating na pwede kang makagawa ng pagkakakitaan na kailangang ay perang puhunan. Sa ibang pangarap, na iyong naiisip ay may liwanag na darating pero kailangan mong manahimik muna at hayaan itong lumapit sa iyo sa tamang panahon. Sa trabaho, umiwas sa mga pakikipagplastikan sa alam mo hindi mo naman talaga ka-vibes para hindi ka mapag-initan.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number thirty, number four, number fifteen, number twenty-four, number thirty-eight, at number one.